Kabayan, pauwi ka ba o kaya naman magbabakasyon ka sa bansang Pilipinas pero hindi mo alam ang mga dokumento na kailangang isumite sa airport? Narito po ang karagdagang kaalaman tungkol sa mga dokumento bago ka umuwi or magbabakasyon sa bansang Pilipinas. Kung isa kang OFW saang sulok ka man ng mundo, kailangan natin ng passport, final exit visa, plane ticket at saka e-travel registration, yung QR code po. Tungkol po sa final exit visa, yung mga ibang bansa po, hindi na nagbibigay ng copy si employer ng final exit visa. Ito ay nasa system ng kanilang mga resident ID tulad ng Kuwait o kaya Qatar. Makikita na lang sa system na mayroon na silang final exit visa basta active po ang kanilang resident ID. Proceed naman po tayo sa mga OFW na magbabakasyon po sa Pilipinas. Ito po yung mga dokumento na gagamitin nyo po pabalik sa inyong trabaho. Paalala ko lamang po, kung may balak po kayong magbakasyon sa bansang Pilipinas, kailangan po ang inyong passport valid at least 6 months po. Narito po ang mga requirements na kailangan nyo pong ihanda kung babalik na po kayo sa bansang pinagtatrabahuan nyo. Passport, re-entry visa, plane ticket, e-travel registration, at saka OEC. Paalala ko lamang po tungkol sa OEC, kailangan nyo pong ipa-verify muna ang inyong mga kontrata para makakuha po kayo ng OEC. Ugalihin po natin mag-follow sa mga MWO kung saang bansa po tayo nagtatrabaho para ma-update po tayo sa mga advisory na nilalabas po nila. Tungkol naman po sa e-travel registration, kailangan pa rin po natin gumawa kung uuwi ka or magbabakasyon po sa bansang Pilipinas. Hanggat wala pa pong nilalabas na advisory tungkol dito, kailangan pa rin po natin gumawa. Paalala ko lamang po para sa lahat ng mga pauwi at magbabakasyon po sa bansang Pilipinas. Ingatan po natin ang ating mga passport, yung mga maleta po natin, balutin po natin ng plastic para iwas po sa bagong modus ngayon. Ito po ang iyong lingkod, Joency Fernandez po, isang OFW advocate.